Naligo kami ng dagat ng pamilya ko habang lumulubog ang araw. Hi, ako pala si Sachi Boy, ang mangingisdog ng Davao Oriental. Mother, pwede ba kaming maligo ng dagat, Mother? Ang ganda ng sunset, Mother. Oh, parang ikaw. Tignan mo si Natnat, Mother. Oh, di ka na naawa dyan. At yihi, pinayagan kami ni Mother ba? Kabijing, kabijing, ano ba, Nat? Huwag mo nga akong kinakagat. Aray, aray. Aray, Nat ba? Aray, ang sakit na ba? Hindi na lang ako bababa, be. Bahala kayo dyan, uy. Tapos sabi ni Jinjin, "Let's go, Dad. Let's make some revenge." Ay, parang gusto ko yan, Jin. Baka natin yan si Natnat. Let's go. Mother, let's go, let's go. Bilisan mo, Mother. Kay bibigyan ko ng leksyon itong si Natnat, oh. Pastor, Mother, Pastor, open the door, open the door. Ops, ops, ops. Ako muna ha, ako muna, ako muna ba? Ang bilis talaga ni Natnat ba? Halatang dating manduruko tapos parang si magandang partner yung biktima ba, tapos ako yung tagapagligtas. Uy, asan man yun sila, Tatay Do? Nakita mo sila, Tatay Do? Tapos sabi ni Tatay Do, ayun sila, boy, oh. Sos, kinasitakbuhan na pala sila sa dagat. Hindi man lang nila ako hinintay. Jinjin at Natnat, bumalik kayo dito, be. At nakinig naman sila at humarurot pabalik. Tignan nyo nga yung mukha ni Natnat, oh. Wala pang krimen, suspect na. Para lang talagang mandurugas ba na nag-aabang ng biktima. At ayan si magandang partner, oh, parang yung easy target lang sa nakawan. Pero himala yan, Susan, oh, dahil lumusong siya ng dagat. May pagkakambing kasi yan si magandang partner. Ayaw niya naliligo. At hito nga at lumusong na rin ako, oh. Ang ganda pala maligo ng hapon ba dahil hindi malamig. Kaya pala lumublob talaga itong si magandang partner, oh. Gusto mo pa ng mainit-init na dagat, magandang partner? Kay ihian ko lang ito, ah. Para ka lang talagang may heater ba? So magmuni-muni lang muna ako dito at lumayo-layo muna ako sa mga problema. Minsan talaga kailangan lang natin mapag-isa para maisip natin kung sino ba talaga ang problema. At ayan, ayan yung problema, oh, at nakangiti pa. Halika nga dito, Nat, halika dito. Magandang partner, nakita mo si Natnat? Ikaw, Jing, nakita mo si Natnat? Tapos sabi ni Jinjin, "He's there, Dad, swimming away." At ang bilis talaga nitong si Natnat maka-eskapo, oh, para talaga siyang membro ng sindikato. Uunahan pa niya talaga akong magsumbong kang Mother ba? Mother, Mother, huwag kang maniwala dyan, Mother. Tingnan mo mukha niyan, Mother, oh, hindi nakapani-paniwala. Umexit na lang ako at pinaubaya ko na kang Jingjing ang paghihiganti kay para mukhang away magkapatid lang ba. Mga anak, huwag kayong mag-away kayo. Mag-peace na kayo. Magandang partner, let's bonding. Did you make them fight? No, magandang partner, no. They just fight with each other because they're siblings. Come here, let's go, let's go, magandang partner. Let's swim, let's go. Come here, come here, come on, Jing, come on. Come here, you all. There is no shark. Takot man yung shark kang mother kay may pagka-tiger man siya, kaya let's go. Mother, mother, wala man shark dyan, no? Tignan mo ako, mother, oh. Ang galing ko nang mag-swim ba? Hindi palagi ako mataba. Kay kaya ko pa man nag-swim ng ganito kabilis, oh. Oh, kayang-kaya ko pa nang mag-U-turn, oh. Oh, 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 tignan mo, di ba ang galing ko? Hindi talaga sumunod ang pamilya ko sa akin ba? Hindi na siguro ako kapanipaniwala. Magandang partner, bakit hindi man kayo sumunod doon? Tapos sabi niya, "I'm scared, boy. It's getting dark." Don't be afraid, magandang partner. Look at me, oh. I look like a rabbit just jumping, jumping because it's safe here. Come here, come here. I will protect you, man. Tapos sabi niya, I'm still scared, boy. I'm still scared. Don't be scared. Come here. Let's go. I will guide you. Don't be afraid, magandang partner. Not space is more scary than the shark, so don't be afraid, okay? Let's go, magandang partner. Look at me, magandang partner, oh. I'm not afraid. How about you? Oy, oy, you're doing great, magandang partner. Good job, magandang partner. Good job. Just swim na lang because my English is running away. I don't know what to see anymore. So go, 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 magandang partner. Tapos lumusong na kami lahat sa tubig kay lumusong man din si Mother. Kaya sumunod na kami lahat kay alam man namin na matakot yung shark ang Ursula. Ay, joke lang, Mother. Baka gawin mo akong pain ba? Tara na nga, mga anak, umuwi na tayo o kanilalamig na itong magandang mother ninyo. Are you okay, magandang partner? Is your back aching? We will apply Efficascent there so that the ache will go away, ha? At itong si mother ay piniyo niya talaga ang pagiging Ursula niya at nagpaiwan-iwan pa talaga dyan, no? Bahala ka dyan, mother, oy. At itong si Natnat bilang pambansang bida-bida ay tumakbo papunta kang mother kay magpasipsip naman yan siya. Siyempre, hindi din ako mapapahuli, oy. Mother, mother, umuwi ka na, mother. Tama na yung pananakot mo sa mga isda, mother. May pamilya pa yan silang uuwian. Tapos ako na lang yung umuwi, uy, baka ako pa yung hindi makauwi sa pamilya ko. Mother, dapat iniwan na lang natin yan si Natnat doon para may pang-dinner yung mga shark ba. Ikaw na tang sipsip mo talaga ha, umuwi ka na doon ba, umuwi ka na doon. Tapos tumakas ako ba kay ako man yung unang papaliguan pero sumurrender na lang din agad ako. Uy, baka bumuga ng apoy itong mother ko. Crossbreed manggod ito siya ng tiger at dragon. Pero hindi niya pa rin ako kaya o hindi niya ako kayang buhatin agad. Wala kasi yan siyang energy. Tapos siya lang yung kilala kong laging high blood ba pero anemic. Pambihirang buhay to oh.